Hindi na makikipagtulungan sa imbestigasyon ng Independent Commission for Infrastructure I C I ang kontratistang sina Sarah at Curlee Discaya na idinadawit sa flood control scandal.
Kami bilang ano, para maging korporasyon po siya. Kung mapapansin niyo po, yung pangalan Sir Gerard po,
Ito ang giniit ni I C I Executive Director Brian Hosaka matapos ang pagdinig ng komisyon na hindi bukas sa publiko ngayong Miyerkules, October fifteen.
Angelito Alejo. So those are the names. Um, Hindi na makikipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure.
Iwas media ang mag-asawa.
po, may iba po doon na hindi po natuloy dahil sa
Si Sarah sa backdoor entrance pa dumaan nang dumating sa headquarters ng I C I. Habang sa likod din ng gusali idinaan ng mga otoridad si Curlee matapos dumalo ng hearing. Maging ang abogado ng mag-asawa tumangging magsalita.
Sir, ba't pabalik-balik na ang mga Discaya, sir? Sir, Sir, comment.
Ayon kay Hosaka, iginiit ng mga Discaya ang kanilang right against self-incrimination. Aniya, akala raw kasi ng mag-asawa makukonsidera silang state witness kapag tumulong sa investigasyon.
Hindi, hindi, hindi naman. Marami naman tayong mapapagkuhanan ng information.
Pinuna rin daw ng mga Discaya ang panayam ng isa sa mga I C I commissioner.
I believe that they, they said that there was a statement by the by Commissioner Singson regarding his own personal take, yung sa kanyang opinion na as of now, uh, he sees no uh, no witness or no person who may uh, be recommended by the commission as state witness. However, I believe, and I, I, I saw the, the interview, that uh, he, he qualified that as his own and not by the commission.
Ayon sa I C I, bagaman sakop ng kanilang mandato ang pagrekomenda ng state witness, masyado pang maaga para sa hakbang na ito. Sabi ng komisyon, kailangang timbangin ng maayos ang ebidensya, lalo na't ang isa sa mga basehan para maging state witness ay ang mga taong not the most guilty sa pangungurakot. Tingin ni Hosaka, hindi naman maapektuhan ang takbo ng investigasyon sa pagtalikod ng mga Discaya.
Kung ano man ang mga nasabi nila at kung ano man ang mga nasabi ng mga ibang testigo will be sufficient enough, no, for us to continue our investigation, build our cases, and file the necessary recommendations sa Ombudsman.
Ayon naman kay Assistant Ombudsman Mico Clavano, naligaw ng landas ang mga Discaya at wala silang choice kundi makipagtulungan sa gobyerno. Sa ikalawang pagkakataon, hindi rin sumipot si dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo, ang isa pang sospek sa skandalo sa pagdinig ng I C I.
Connection with its ongoing inquiry in aid of legislation into the reported anomalies in certain D P W H projects, flood control projects. Under oath, depose and state.
Idinahilan daw ni Bernardo ang kanyang sakit pero sinabing dadalo siya sa pagdinig sa susunod na linggo.
In connection with the Senate, with the ongoing Senate Blue Ribbon Committee investigation,
Samantala, dinagdagan na ang listahan ng mga personalidad na posibleng dawit sa korupsyon sa pinababantayan ng pagbiyahe sa ibang bansa. Yan ay matapos aprobahan ng Justice Department ang bagong request ng I C I na isailalim sa Lookout Bulletin Order ang labing-anim pang mga tao. Kabilang dyan si dating Caloocan Representative Mitch Cagayon Uy na idinawit sa milyon-milyong budget insertions.
Table. So we just have, I guess the Congress would just have to act on it. Uh, if it is, it will be part.
At si Art Atayde, ama ni Quezon City Representative Arjo Atayde, na isa sa mga mambabatas na inakusahang tumatanggap ng kickback mula sa flood control projects. Tumanggi muna ang I C I na tukuyin ang pagkakakilanlan ng iba pang mga personalidad na nasa lookout order. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.
kami bilang ano, para maging korporasyon po siya.